Good morning mga paps, mga idol, mga katropa natin, mga kabikers natin dyan. Ayan, good morning, good morning. Happy Sunday sa atin lahat mga paps. Nandito tayo na naman ngayon, maglalatag na naman tayo. So, nag-start na ako. Ayan, start na tayo sa paglalatag. Konti pa lang yung nailatag natin mga paps. Kaya, nood-nood mo kayo. Ayan paps, yun yung mga nilatag natin. No? Mahirap mag ano paps kasi wala tayong kasama. Ano lang boss, 200 lang yan. Matagal-tagal mong gamitan yan, taon. Matagal-tagal mong gamitan yan. Taon yan.
Pagwas kayo rito.
Meron ba? Patayin nga. Mahina na nga.
Wala na, no?
Oil lang. Ayan paps, ito yung bago natin oh. MT200 na caliper brake.
MT200 caliper brake. Yan mga paps, tapos na tayo mga idol. Alivio yan mga paps. Yan yung highway dito mga idol. Ayan. So manggagaling na ang Cubao, Crossing, Pasig, yan. Highway to dito mga paps. So ayan, tapos na tayo maglatag mga paps. So maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol, mga paps. So thanks for watching mga idol. Ayan. So along the highway talaga tayo mga idol. So ayan, thanks for watching mga paps. Maraming salamat sa panonood. Sana mag-enjoy tayo sa araw na to. Ayan, thanks.